Treasure Hunt Club at Elmo Zugwalt. Para sa mga baguhan sa channel kong ito, ang Treasure Hunt Club ay isang channel kung saan ating pag-uusapan ang lahat ng tungkol sa pag-treasure hunting o paghahanap sa mga nakatagong kayamanan. Dahil sa mas nakakaraming request na Filipino o Tagalog ang wikang aking gagamitin, gumawa ako ng pangalawang channel. Dito sa channel na ito ay ang mga videos na nakasalin sa wikang Filipino o Tagalog. Samantala, sa aking pangalawang channel na aking pinamagatan ng aking sariling pangalan o Elmo Zugwalt ay ang mga videos na nakasalin sa wikang Ingles. Para sa mga masugid kong taga-subaybay sa channel na ito, ang mapapayo ko sa inyo ay huwag kayong magmadali sa inyong paghuhukay dahil lamang sa kaunting ninyong kaalaman. Ito ay magdudulot lamang sa inyo ng pagkasayang sa inyong mga gastos, oras at pagod. Nasabi ko ito dahil ito ay akin nang naranasan ng ilang beses noong ako pa ay isang baguhan sa pag-treasure hunting. Ang pinakakaraniwang pagkakamali ng isang baguhang treasure hunter ay ang pagsuri sa isang marka kung ito nga ba ay lehitimo o pawang natural lamang. Maging ako ay naging biktima na rin ng pagkakamaling ito kung saan marami akong nasayang na gastusin, oras at pagod dahil lamang dito. Isa lamang ito sa mga karaniwang pagkakamali ng isang baguhan. Kaya bilang isang baguhan, napakataas ang iyong chance na ikaw ay maaaring mabigo lamang. Dahil sa naranasan ko na ang pagkakamaling ito, ayaw kong maranasan na rin ito ng iba. Ito ang isang dahilan kung bakit nais kong ibahagi ang lahat ng aking nalalaman ukol sa pag-treasure hunting. At ito ay matagal ko nang naumpisahan sa aking blogging website. Ngayon, hindi ko akalain na sa channel na ito ay mabilis ang ating paglago. Kaya naman ako ay humihingi ng paumanhin sa inyong lahat dahil hindi ko na kayang sagutin ang lahat ng inyong mga katanungan sa komento, emails at mga private messages sa sobrang dami ng mga ito. Pero huwag kayong mag-alala dahil darating din ang tamang video na siyang makakasagot sa inyong mga katanungan. Para sa mga nagtatanong kung meron akong mga librong babasahin o kahit anumang bagay na may kinalaman sa pag-treasure hunting na aking ibinebenta, ang sagot ko dito ay wala.
Wala akong nais ibenta sa inyo dahil ang aking kasagutan ay ang ipamahagi sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa pag-treasure hunting ng walang kapalit. Pero ako ay labis na nalungkot nang mabalitaan kong meron daw nagbebenta sa aking mga videos ng two hundred pesos ang bawat isa. Kaya kapag may nakita kayong gumagawa ng bagay na ito, pakireport na lamang sila para matigil ang kanilang hindi magandang gawain. Pagdating naman sa earnings ng channel kong ito, maliit lang talaga ang kita ko sa mga ads dito. At ang lahat ng ito ay napupunta sa aking editor at translator. Kung sa tutuusin, kulang pa ito na pambayad sa kanilang serbisyo kaya kailangan kong pumunot sa aking sariling bulsa. Uulitin ko, ang tanging layunin ko sa channel na ito ay hindi para kumita ng pera, kung kaya wala akong ibinebentang kahit anumang bagay. Bilang isang matagumpay na treasure hunter, ang tangi kong maibibigay bilang kapalit dito ay ang pagbabahagi ng aking mga kaalaman ng hindi humihingi ng kahit anumang kapalit. Ito ang aking pinakamisyon. Kung kaya ikaw ay interesado sa mga nakatagong kayamanan, ikinagagalak kitang sumama dito sa channel kong ito upang matuto sa pagbabasa ng mga marka at lahat ng mga importanteng bagay sa pagti-treasure hunting na dapat mong malaman.